Bakit nga ba nagsa-sign of the cross ang mga Katoliko? This is CathoClicks Learn, kung saan ang mga Katoliko ay natututo in one click. Ang Sign of the Cross ay isang mahalagang panalangin at simbolo sa pananampalatayang Katoliko. Narito ang ilang dahilan kung bakit natin ito ginagawa. Ito ay pagpapahayag ng pananampalataya sa Holy Trinity. Ipinapakita nito ang paniniwala sa Ama, Anak at Espiritu Santo, ang tatlong persona sa iisang Diyos. Ito din ay pag-aalaala ng pagkamatay ni Kristo sa krus. Ang kilos ng pag-sign of the cross ay isang pagsariwa sa sakripisyo ni Jesus sa Kalbaryo para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Tayo ay humihingi ng basbas at proteksyon. Itinuturing ito bilang isang panalangin na humihiling ng patnubay at proteksyon mula sa Diyos, lalo na bago simulan ang isang mahalagang gawain o harapin ang isang pagsubok. Ito din ay tanda ng pagsisisi at pagpapakabanal. Ginagamit din ito upang ipahayag ang pagsisisi sa kasalanan at ang hangaring mamuhay ng banal. Ginagawa ang sign of the cross bago at pagkatapos ng panalangin, bago magsimula ang misa, bago kumain at sa iba't ibang pagkakataon upang ipakita ang pananampalataya at debosyon sa Diyos. Ito ang CathoClicks Learn, kung saan ang mga Katoliko ay natututo in one click.